Laborer arestado sa kasong panggagahasa.
Himas-rehas ang isang laborer matapos itong maaresto ng mga kapulisan sa Barangay Careb, Bagabag, Nueva Vizcaya dahil sa kasong panggagahasa. Ayon sa ulat ng Nueva Vizcaya Provincial Police Office, ang suspect ay kinilalang si alias Natoy, 37 anyos at itinuturing bilang top 9 most wanted person sa buong rehiyon. Ang pagkakadakip ng suspect ay sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng korte dahil sa kasong statutory rape at rape na isinampa laban sa kanya na walang inirekomendang piyansa para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Kasabay ng pag-aresto sa sospek, ipinaalam rin sa kanya ng mga otoridad ang kanyang mga karapatan bilang akusado. Dinala rin ang sospek sa himpilan ng Bagabag Police Station para sa dokumentasyon bago ito iharap sa korteng pinagmulan ng kanyang kaso.
IFM News.